Magandang araw sa lahat. Ito si Teacher Bong para sa asignaturang Araling Panlipunan five. Ang ating paksa ngayon ay natutukoy ang pinagmulan ng Pilipinas batay sa agham, kaalamang bayan at relihiyon. Part one. Agham. Aralin three. Curious o mausisa ang isip ng tao. Nais nating malaman ang mga bagay na mahalaga o kaya mga bagay na pumukaw ng ating interes. Isa na rito marahil ang pagnanais nating maibigay ang paliwanag sa pinagmulan ng Pilipinas. Mula noon hanggang sa kasalukuyan ay may iba't ibang paliwanag na nabuo sa mga isip ng tao. Hahatiin natin ito sa tatlong batayan: agham, kaalamang bayan, at relihiyon. Sa araling ito, ang pinagmulang batayan sa agham muna ang ating tatalakayin. Agham, siyensya o science, kaalaman, ang masistemang kaalamang batay sa katotohanan ng mga bagay mula sa mapanuring pagsisiyasat, mga karanasan at pagsubok. Ang salitang science ay mula sa Latin na scientia na nangangahulugang kaalaman, habang ang salitang agham naman ay mula sa Sanskrit na agama na nangangahulugang ipinasang kaalaman. Batay sa agham. Sa kasalukuyan ay may dalawang teorya na mas tinatanggap ng mga siyentipiko kung paano nabuo ang Pilipinas: ang volcanic theory at plate tectonic theory. Teorya, theory. Isang ideya o palagay na batay sa agham na nagnanais maipaliwanag ang isang pangyayari. Siyentipiko, scientist. Isang dalubhasa sa larangan ng agham at patuloy na nananaliksik ng bagong kaalaman. Bago natin talakayin ang dalawang teorya, atin munang pag-aralan ang iba pang teorya sa pinagmulan ng Pilipinas. Continental Drift Theory. Iminumungkahi ng teoryang ito na may iisang kalupuan lamang sa mundo, ang pangaea. Dalawang daan dalawamput limang milyon na ang nakararaan. Pagkatapos ng pitungput limang milyong taon ay nahati ito bilang Laurasia at Gondwana at patuloy na inanod o drifted palayo sa isa't isa ang dalawang supercontinent na ito, na lalo pang nagkabasag-basag sa kalaunan at naging pitong kontinente na ito sa kasalukuyan. Ang Laurasia ay inanod pa itaas sa Ecuador, na kalaunan ay magiging mga kontinente ng Hilagang Amerika, Europa at Asya. Bagamat nagpakita ng mga ebidensya si Alfred Wegener ang nagpasimula ng teoryang ito noong labing siyam na labing dalawa na may pare-parehong labi at geographical na katangian ang mga kontinente, bigo siyang maipaliwanag kung anong dahilan sa paghihiwalay ng mga kontinenteng ito.
Sinabi niya na ang pag-ikot ng mundo ang dahilan ng continental drift, bagay na hindi sinang-ayunan ng mga eksperto. Subalit noong labing siyam apatnapu't apat, muling naging matunog ang teoryang ito nang iminungkahi ni Arthur Holmes ang paggalaw ng init sa mantle na nagreresulta sa paggalaw ng mga kontinente o ang continental drift. Ito ang magpapasimula sa plate tectonic theory. Kontinente, malalaking kalupaan sa mundo. Mantle, ang gitnang bahagi ng mundo. Crust, ang manipis at ibabaw na bahagi ng mundo kung saan tayo naninirahan. Land Bridges Theory. Ang teorya na ang mga isla ng Pilipinas ay magkakarugtong dahil sa tulay na lupa. Pati ang bansa ay nakaugnay sa Asya noong panahon ng yelo, mga dalawang daan limampung libo na ang nakararaan. Nang uminit at malusaw ang mga yelo, ay tumaas ang level ng tubig. Ang mga mabababang bahagi ng tulay na lupa ay lumubog at ang matataas na bahagi ay naging mga isla. Ito ang dahilan kung bakit napahiwalay ang bansa sa Asya at naging kapuluan ng Pilipinas ayon sa teoryang ito. Isa sa mga kritiko ng land bridges theory ang heologong Aleman na si Frithjof Voss. Isinusulong niya na ang kalupaan ng Pilipinas ay itinulak paitaas mula sa dagat at walang kapareho sa crust ng Asya, lalo na sa China, ang crust ng Pilipinas. Heologo, geologist, mga dalubhasa sa agham ng heolohiya na nag-aaral sa anyo, komposisyon at kasaysayan ng pisikal na mundo. Diastrophism o faulting and folding theory. Ayon sa teoryang ito, ay patuloy na gumagalaw ang crust ng mundo, nagsasalubong o naghihiwalay. At ang mga paggalaw na ito ang nagresulta sa mga isla ng Pilipinas. Ang upfolding o ang pagkalukot ng mga plates at ang upthrust faulting o paakyat na pagpatong ng isang plate sa isa pang plate ay tinuturing na dahilan nito. Ang tatlong naunang teoryang ito ay ang magiging batayan sa dalawang teoryang mas tinatanggap ngayon sa pinagmulan ng bansa batay sa agham. Volcanic theory, ang teoryang isinulong ng heologong si Bailey Willis na nagsasaad ang Pilipinas ay resulta ng mga pagputok ng bulkan. Isa sa matibay na ebidensya nito ay ang lokasyon ng Pilipinas na bahagi ng Pacific Ring of Fire. Ang mga pagsabog ng bulkan, dalawang daang milyon na ang nakararaan, ay naglabas ng mga materyales sa ilalim ng lupa. Sa katagalan ay nagpatong-patong ang mga ito at lumikha ng mga isla sa dating katubigan lamang. Dahil sa mga ilang mga natural na kaganapan, ay naging ganito na ang kasalukuyang heograpiya ng bansa.
Plate tectonic theory. Ayon dito, ay nabuo ang mga isla ng Pilipinas mula sa paggalaw ng mga plates o plato sa ilalim ng dagat. Nakaposisyon ang bansa sa gitna ng Philippine Sea Plate, Eurasian Plate at Indo-Australian Plate. Plates o plato. Bahagi ito ng crust at nasa ibaba ng mga kontinente. Sa pag-uumpugan ng mga plates at paggalaw sa iba't ibang direksyon ay pumaitaas ang kalupaan kaya bumuo ng arkipelago. Nasa itaas ng Philippine Mobile Belt ang bansa, na kasalukuyang gumagalaw anim hanggang walo na sentimetro kada taon. Kung pag-aaralang mabuti ay magkaugnay ang teorya ng volcanic at plate tectonic theory. Kapwa pinapakita na resulta ng plate movement at volcanic eruption ang pagkakabuo ng mga isla ng Pilipinas. Kakikitaan din na pagkakaugnay ang mga unang natalakay na teoryang continental drift at diastrophism sa mga huling teorya. Nagkaiba lamang ito sa punong sanhi ng pagkabuo ng mga isla. Sa volcanic eruption theory ay mas binibigyang halaga ang kontribusyon ng mga bulkan, bagamat ang plate movements ay malaki rin ang ambag sa pangyayari. Habang sa plate tectonic movement naman ay mas binibigyang importansya ang pagbabangga at paghihiwalay ng mga plates na siyang nagsilang ng mga arkipelago tulad ng Pilipinas. Bilang buod, ang agham o siyensya ay ang masistemang kaalamang batay sa katotohanan ng mga bagay mula sa mapanuring pagsisiyasat, mga karanasan at pagsubok. Teorya, theory, isang ideya o palagay na batay sa agham na nagnanais maipaliwanag ang isang pangyayari. Siyentipiko, scientist, isang dalubhasa sa larangan ng agham at patuloy na nananaliksik ng bagong kaalaman. Continental drift theory. Iminumungkahi ng teoryang ito na may iisang kalupaan lamang sa mundo, na kalaunan ay naghiwalay sa dalawa at kalaunan ay naging pitong kontinente. Sinasabi nito na naghiwa-hiwalay ang mga kontinenteng ito o drifted palayo sa isa't isa. Kontinente, malalaking kalupaan sa mundo. Mantle, ang gitnang bahagi ng mundo. Crust, ang manipis at ibabaw na bahagi ng mundo kung saan tayo naninirahan. Land bridges theory, ang teorya na ang mga isla ng Pilipinas ay magkakarugtong dahil sa mga tulay na lupa. Diastrophism o faulting and folding theory. Ayon sa teoryang ito, ay patuloy na gumagalaw ang crust ng mundo. Nagsasalubong o minsan ay naghihiwalay. At ang mga paggalaw na ito ang nagresulta sa pagkabuo ng mga isla ng Pilipinas. Ang upfolding ay ang pagkalukot ng mga plates paitaas. Upthrust faulting, ang paakyat na pagpatong ng isang plate sa isa pang plate.
Mayroong dalawang teorya na mas pinapanigan ng mga siyentipiko tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas, ang volcanic theory at ang plate tectonic theory. Volcanic theory. Nagsasaad, ang Pilipinas ay resulta ng mga pagputok ng bulkan. Plate tectonic theory. Ayon dito, ay nabuo ang mga isla ng Pilipinas mula sa mga paggalaw ng mga plates o plato sa ilalim ng dagat. Plates, plato. Bahagi ito ng crust at nasa ibaba ng mga kontinente. Ang susunod na aralin ay natutukoy ang pinagmulan ng Pilipinas batay sa agham, kaalamang bayan at relihiyon. Part two, Kaalamang Bayan at Relihiyon. Pakiclick ang like, subscribe at notify icons para manatiling updated sa ating mga bagong aralin. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako si Teacher Bong na nagsasabing, learning is fun and for everyone. Hanggang sa muli!